Ang kanang mga spot dira sa Albuera kung kay nag-abang dai gyapon na bisag wa gigamit.
Ah, mayong hapon sa tanan. Mayong hapon kaninyo. Um, mag-update kita sa ako ang samad. Um, og unsa nay tabo sa akong samad nga sa pinusilan sa miaging kampanya sa imaong eleksyon twenty twenty-five. Uh, mao na kani karon ang kahimtang sa ako ang samad nga pinusilan sa ako ang dughan nga nilapos diri sa um, ako ang bukton, no. I-update ta mo para dili mo mahibong. Apan duna pa ko'y gibati, gipamati karon sa ako ang bukton. Uh, ongoing pa ang ako ang kuan, ako ang therapy kay ni, although wala ay mga naigo nga mga nga importante sa ako ang mga organs ug ako ang mga kaugatan ug sa ako bukog, way naigo ana, kaluoy sa Ginoo. Oh, tabangan gihapon ta niya. So karon ako ipakita ang akong samad um, kay para ma-update mong tanan, labi na sa mga Albueranos nga nag-atang kanunay sa ako ang live. Um, hapit na ta nga ha, eh, ipahibalo sa dako sa tanan nga hapit na kita mo assume as uh, amahan sa ato ang lungsod dinhi sa Albuera. So ako nagpasalamat kaninyo sa inyong dakong suporta. Uh, wala gyud mo wala gyud ko ninyo pasagdi bisan sa mga kalisdanan sa panahon ug daghang tin- temptasyon nga mga nahitabo. Um, nagpabilin gihapon ang inyong suporta diri kanako. Usbon ko, daghang salamat kaninyong tanan mga Albueranos. Um, ako nang ipakita karon ang ako ang samad nga pinusilan, no? Karong mga pipila ka segundo o pipila ka minuto para ma- ma-update mo ni ma-update mo sa samad pinusilan ni Mayor Kerwin Espinosa, no? Um, okay. Ambush me. Ah, okay. Okay. Ah, inaot matabangan ko um para sa kasayuran sa tananong, labi na gyud sa mga Albueranos nga naa nagpuyo dinhi sa Albuera, ug unsang ako ang gibuhian sa panahon sa kampanya, dili ko na pwede nga dili buhaton, no? Ah, uh, boys, um, di nato ni kalikayan nga naay mga haters. Mag-invite pa ko unta og naa pa ko laing haters nga mo mag-comment comment mo kay para makakwarta ang maong account, para doon na ako'y ipanghatag sa mga taong nakinahanglan sa ato ang financial support, no? Um, ah um, Nika Seeker, um, so katong mga loser, um, politika man ni, no? Um, Um, katunan lang ninyo og pagdawat katong mga supporters nga ang ilang suportaran nga napildi, dawatan na lang ninyo. Mag angay nga magtinabangay kita para sa kalambuan ug kausaban sa ato ang mahal nga lungsod dinhi sa Albuera. Dili ko musaad, ang ako ang buhat, ang ako ang paistoryahon para sa kausaban ug kalambuan dinhi sa Albuera, sa lungsod ng Albuera. O karon akong ipakita ang ako ang samad nga pinusilan para updated mo sa mga uh, hitabo sa ako ang kinabuhi, no? So, maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon. Maayong hapon kanimo, uh, maayong hapon sa tanan. Labi na gayod sa mga ato ang mga L G U officers, no? Uh, maayong hapon kang Lolo Sixto, maayong hapon kang Vince Rama, ug maayong hapon kaninyong tanang konsehal sa lungsod. Um, no? Ah, uh, oh. Um, Nika Seeker, ambush me. Oh, let's say ambush me. Um, i-kuanta ka no kung si Kinsay magpapusil nga dinha sa iyang kaugalingon, labi na gayod dool sa dughan. Um, kung maingon tag ambush me, uh, naarasa na ninyo kay inyuham ng opinion. Dili ta mo ma mapugngan ni ana, no? So, ipatry ninyo og pa-ambush. Um, ipaigo ang inyuhang dughan sama sa nahitabo kanako, sama sa akong igo. Um, muhatag ko og gamayng pabuya, no? Kung naay makabuhat ni sama sa ingon aning ing aning nga tama, no? Oh, sige, um ato ang ako ang ipakita ang update sa ako ang samad pinusilan sa mayaging ang kampanya sa two thousand twenty-five elections, no? Oh, okay. Um, andam na ba mo ang tanan nga makikita sa update sa ato ang ako ang samad pinusilan, no? Mayong udto. Mayong udto kanimo me, mero, ha? Merontos Hasay. Oh, Jassy. Um, oh, um, Windelbert James Aban Diodola. Uh, oh, nanasa sa, sa skincare na sad. Ay, kakuan nila sa akong skincare eh. Ako ana ako naman to ipakita, no? Ha? Ipakita na ko to. O basin o gusto pa mo nga ipakita na ko usab to aman sa taas. Um, siguro karon lang taod-taod, no? Um, Ah, uh, sige, ako nang ipakita kay daghan na kayong excited, no, nga makakita sa ako ang samad pinusilan sa miaging kampanya sa two thousand twenty-five um, elections. Okay, ready na bang tanan? Eh sige, ipakita nato. Um, oo, oh, sayon doolon. Oh, samot na karon nga na, natas pwesto, um, inyohang gi, gituman ang atong gi panaad sa panahon sa ato ang pagmeeting-meeting sa ako ang mga supporters. Busa wala ko'y rason nga dili sa dako tumanon ang ako ang mga saad mahitungod diri sa lungsod sa Albuera na pwedeng mahitabo sa ako ang termino. Okay? Um, ako ana lang, di lang ako elaborate pagbayo kung unsay plano nako dinhi sa ato ang lungsod, kun dili ang buhat na lang sa B E P K ang magsulti kaninyo. Lisod kaayo ang sulti, maguna ko og istorya. Ang buhat nako ang ako ang paistoryahon. Ha? Okay, kay ba naman mo sa ako ang uh, dili ko anang ingon ana, no? Uh, magsige istorya og kuan kabahin sa mga plano nako dinhi, no? Um, uh, matod pa sa motto sa B E P K, um, just love and no hate. Atong perming timan-an ang no hate, just love. Just love, no hate. Ha? Okay, timan-an ta na. Ha? Nga para magmalinawon ang atong kaugalingon og dili wala tay kaligutgot nga ato ang bation sa atong kaugalingon, atoa silang hawhagon nga move on na kita. Ha? Sige. Tagain ninyo ko og higayon sa pagserbisyo kaninyo sa tinud-anay sa ako ang panahon karon. Og di ana, ipakita ko na kaninyo ang ako ang maong samad. Ah. Ipakita, ipakita, ipakita. Ablihi, ablihi, ablihi. Kay ako ang kanon ang masi. Aha. <laughs> Ah, dili nasad ni ang nangka, kundili ang masi nasad.
Kuha mo na.
Ha?
Dara o ang masi.
Mm, mm. No?
Eh, one bite ro. Uy, lang.
Mm, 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 mm.
Dara o.
Mm. Mm.
Kana siya. Yan siya.
Mm. Mm, mm.
Maliit na.
Mm.
Di ba?
Oh, okay?
Nag-ano naman siya, no? Nag...
Mm.
Heal, no? Mm.
Mm.
Magpalit ko atong kuan Doktor Pam di ay.
Mm. There. Mang.
Mm, okay na.
Ha? Mm. Siguro nakita ninyo ang ako ang samad o nakita ninyo ang kalambuan nga padong na kaayo siya. No? Um, naa ba scholarship ang Albuera? Salamat. Nga mao na ang usa sa mga plano. Shout out dinha. Ah, shout out ni Cons Kevin Cons Kevin Batistis. Shout out mga sanay ato ang murag murag napuli ni Marjon bitaw nga atong si Cons Pangga in, um ikasubo na ko nga hisgutan, no, sa ako ang higala, suod nga higala nga si Cons Pangga. Um na, na taghapan gyud nga na, ni straight ang ako ang ako ang slate. So dako ka na mo salamat. Uh, mao sa di siya ako nakita aning Carl Kevin Batistis, usa ka aktibo ug kanang matinud-anon sa iyahang trabaho ug andam mo serbisyo sa katawhan dinhi sa lungsod sa Albuera. Um, so mao kato ang update sa ako ang samad. No, so nakita nato nga murag chorizo na lang. Chorizo na lang ba? Ha, padung na bitaw isugba. Ah, murag ni kupos-kupos na ba? Di ba? Hmm. Ah. Oh, kinsa may nga queen, ha? Oh, Adria Caparos Queen. Ngayong udto, Mayor, God bless you. God bless you too. Adrian Caparos Queen. Um, Mandel Sicades. Um, okay raman ko dong, day. Um, nao lang gyapon nag ano nagsige pa gyapon og plano ug unsaon ako pagbuhat sa mga maayo ug tinarong nga buhat dinhi sa among lungsod sa pagserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Albuera. Ug akong isaad magtukod ta og mga mga gikinahanglan naton tukuron dinhi sa atoang lungsod. No? Ah. Ah, yeah. Actually, si Carl Kevin Batistis, mauna na gitawag karon og Kuns, si Kuns Pangag. Ha? Kuns Pangag. Oh, kay naman tay Kuns Pangga kaniadtong ah, nato si Mar- Marjon, um, ako ang higala, no? Si Magno Marjon ang ato asang konsehal sa lungsod. Um, apan na kuan siya karong kuan na twenty twenty-five, no? An, ang ato ang napuli si Kuns Pangag. Kuns Pangag mao na siya. Ha? Mm. Ah, okay. Shout out din has poblasyon si Adrian Caparos Queen. Oh, no? O hapit na gyud. Mga <laughs> mga kabatanunan, mga <laughs> katiguangan, ka mga ka, mga ka-idol. Uh, dinhi nato sa lungsod sa Albuera dunay gyud ka, dakong kausaban nga umaabot. Mm, kabahin uh, anang inyong gi kuan bitaw gi Fredek kaniadto uh, ang mahitabo sa lungsod sa Albuera. Um, mapakita na gyud nako. Salamat gyud kayo sa higayon nga inyong gihatag ug sa kumpiyansa nga inyong gisalig dinhi kanako ug sa ako ang um, slate nga uh, ni straight sad silang tanan, no. Um, Bag-o lang sad mi nahuman sa meeting namo, man nagpahunad ako nang gilili akong samad, no? Nagkuha mi sa mga plano kung unsaon namo, no? Um, magtinabangay lang ta mga mga Albueranos. Walay laing magtinabangay kundi kita kitang mga lumulupyo dinhi sa lungsod sa Albuera. Kita kita ra gyud ninyo. Walay lain, no? Ha? Ug unsay kayuhan para sa tanan, no? Ah. Ah. So dili lang kay nako taso na ako ang kuang karon. Ah, si Juji. Juji, Cons Juji, ang aktibo sad og matinabangon natong konsehal sa lungsod sa Albuera. So, mao ra karon ato ang kuan. Um, daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Just love, no hate, no hate, just love. Kini ang B E P K nga leader sa B E P K, Roland Kerwin Dodong Espinosa. Andam mo alagad sa umaabot nga inyong pagsalig isip amahan sa lungsod sa Albuera. Maayong hapon kanatong tanan.